Ano-ano ba mga kwalifikasyon mo?
Marami. Pero ang pinaka-importante sa lahat, masunurin ako sa taong dapat ko sundin.
Okay ka sumagot ah. Tirador ka ba?
Yan ho ang linya ko eh.
Ilan na naitumba mo?
Isa pa lang.
Nakakaisa ka pa lang?
Isang dosena.
Boss, baka sa bunganga lang magaling yan. May kakilala akong ganyan eh. Magaling sa bukadora, pero pagdating sa trabaho, nanginginig ang tuhod.
Bakit? Gusto mo ba ako subukan? Ano sabi mo?
Nanginginig ang tuhod mo.
Galing. Tanggap ka na.
Salamat po.
To, baka mamatayan.
Siya nga pala. Ang pangalan ko, Jerry. Baka makalimutan mo eh.
Hindi!